Ate, tayo ka nga ate. Tayo ka nga ate, tayo ka. Nakita ninyo si ate. O, ayan o. Nagkatrabaho sa bahay. Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate. Ate, ako'y nagtatakot para sa iyo. No, marami namang ibang trabaho. Huwag na sa bahay, ha? Natatakot kami para sa iyo. Mabuti na lang, 3 buwan ka, 2 buwan ka pa lang mahigit, uwi ka na sa Pilipinas. So, tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
GenSan.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay? Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na seselos siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Gano'n. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oh, nakita mo? <laughs> Ate, maawa ka sa sarili mo. Ayaw namin na isang araw ay maghihingi ka na ng tulong na ikaw ay minomolestya o ginagawa ng hindi maganda ng amo mo. Natatakot kami para sa iyo. Tama lang na nakauwi ka na sa Pilipinas at first time. Maraming trabaho na pwede mong... Kaya lang, sinasabi ko lang sa inyo kasi itong mga ganitong mga itsura, pagkatrabahuhin mo sa bahay, Diyos ko, nakakatakot. Mahirapan lang tayo kasi si ate kasi may apil eh, no? Maano ang apil niya? Pag ganito po itsura nyo, pakiusap po, wag na po kayo mag-abroad. Parang awa nyo na. Ate, okay ka na ha? Uwi ka na ha? Huwag na mag-abroad ng trabaho sa bahay ha? May stress ang madam mo sa iyo. Ha, ate? Oo, oh, imbis na ano ka ng madam, ang madam mo Diyos ko, dito mo, sinusundan ka na ng amo mo, niyayak pala lumabas. Hindi lang siya may apil eh. Maganda pa rin ang ano niya eh. O, sige na lang, ano, ate, sandali lang ate. Okay? So, ayan po, sa lahat po ng mga kababayan po natin ngayon. So, ayan po ha.
No offense meant sa iba, pero Diyos ko po, tayo po ay real talk lang naman. Ayan po si ate. Real talk lang naman po tayo. Kung ganyan po ang inyong itsura at kayo po ay magtatrabaho sa bahay sa ibang bansa, parang awa niyo na, pag-isipan niyo po ng maraming beses. Ate, oh.
Bye-bye.
Magsalita ka ng ano ng probinsya mo, ano probinsya ka?
Bisaya.
Bisaya, sige, Bisaya ka.
Unsa man
Sige, mag-istorya ka, magbati ka lang sa mga tao para marinig nila yung boses mo.
Maayong udto sa inyong tanan.